Hi guys, umalis na naman ang papa ko. Lagot na naman yun kay mama pag-uwi. So ako muna si Pagitpit. Ngayong araw nga ay pupunta si Papa ng Laguna, kung saan mapapapagkita siya sa mga kaklase niya. Lagot na naman yun kay mama, umalis siya.
Yan, dito mismo.
Andito na siya sa Calambungan, Canlubang. Ang layo niya na. Ang traffic ng dinadaan niya, grabe!
Yan, katulad niyan. Ito, mukhang ito yun, no. Gumanda na yung palatandaan kong pader, ah.
Andito na siya pupunta, nakarating na.
Ito ba yun? Ay, mukhang ito nga.
Hindi ka agad, Papa, isusumbong kita. Lagot ka talaga pag matagal ka dyan.
Ito na nga ba yun?
Wait lang guys, pabalik na si Papa. Nag-CR lang siya.
Mukhang ito na yun.
Anak ng tokwa, tumae lang yung tao, may voice over na.
Kita ko na yung nanay ng kaklase ko. <laughs>
Ayun, tumakas nga tayo mga kapitpit. Para bisitahin nga itong tropa natin dito sa Laguna. Ito nga pala yung tropa kong si Bien. Siya nga pala yung may-ari nitong big bike na tinetest natin, no? Nakakatuwa talagang isipin, no? Yung noong mga pangarap lang namin, naaabot na nila. At dahil mga tropa ko naman sila, andito naman ako, pahiram-hiram lang. At least dahil sa mga tropa ko to, nakaka-experience na tayo mag-drive ng big bike. For sale nga pala ito sa murang halaga mga kapitpit. So kung ikaw ay interesado, PM sa key. Punta na tayo sa totoong pakay ko dito sa Laguna. Malamang mga kapitpit, marami sa inyong makaka-relate sa amin. Dahil nga busy-busy tayo sa kanya-kanya nating buhay, lalo na sa ating mga trabaho, hindi na nga natin nagagawa ang tumambay kasama ang barkada. So dahil nga pare-parehas naman kaming mahilig sa motor, nagkayayaan nga kami mag long ride mga kapitpit sa pinakamalapit na destination ng mga riders. Kaya naman unang pinuntahan namin ang Marcos Mansion ng Ilocos Este, sa Cabuyao, Laguna pala. Yes mga kapitpit, dito lang to sa Laguna, sa Barangay Casile at sakop pa ito ng bayan ng Cabuyao. Ito nga pala ang tinatawag na Twin Marcos Mansion.
Yes.
So syempre, hindi mawawala ang picture kung saan bida na naman si Gulgul. Eh, baka Gulgul yan. At kung sakaling maaga kayong nagutom, huwag kayong mag-alala. Sagot kayo ni Aling Tere. So habang inaantay nga namin yung isa namin kasama, nag-DJ muna kami. I mean, buko juice kasi yon mga par. At dito ko nga pala lubos na nakilala ang NK400 ng CF Moto. Alam naman natin lahat na ang CF Moto ay China brand. Pero kung magagamit mo ito at machicheck ng lubusan, hindi nalalayo ang quality ng motor na to sa mga branded na motor. Ang kagandahan pa nito, mas abot kaya ang halaga. <laughs> Ang tanging comment ko lang talaga dito, eh parang dalawang Aerox yung dala ko. Doble ang bigat kay Gulgul.
Dahil nga ang tagal ng isa namin tropa, napagpasya namin umakyat pa ng kaunti para kumain man lang ng lomi habang nag-aantay. <laughs> Ayun, sa wakas dumating din bago namin simulan ng pagkain. Isang bomba para sa inyo mga luds.
Tayo, bomba. Bomba. Nakakakilig.
Meet Boss Darrell, ang may-ari ng Kawasaki Z900. Ayan, kompleto na kami. Ang dami namin, no? As what I said earlier, Nax English. Yun nga, sabi ko nga kanina, busy ang karamihan sa kanya-kanyang buhay.
Hindi totoo yan.
Pagkatapos nga namin kumain, hindi na nga kami tumuloy ng Tagaytay at napagpasyang bumaba na lang ulit at maghanap ng mapagkakapihan at maituloy ang chismisan. Ang sarap talaga nila tignan. Di bali, darating din ang araw, tapos magagabi ulit. At dito nga kami napadpad sa Starbucks malapit sa Eton exit. Buti na lang may SB na rito, kung hindi hanggang toll gate lang tayo. Maraming salamat sa libreng Starbucks mga tropa. Nakatikim na naman ng SB ng di oras. Ay, sarap talaga maging kapwa. Dito na nga namin tinuloy ang aming chismisan. At syempre, habang nagchichismis, hindi natin palalampasin ang testingin ng testingin tong mga big bike nila. Huwag ko lang talagang matutumba at kulang pa si Gulgul sa pambayad. At ganito nga lang pala kami hanggang madaling araw. Ito yung sinasabi kong quality time na mga magbabarkada. Yung inaalala ba yung mga nakaraan at kinukwento naman yung mga kasalukuyan at nagsishare din para sa mga plano tungkol sa mga kanya-kanyang future. Teka, medyo mahaba-habang kwentuhan na to. At dahil late na nga at 5 minutes na rin tong video na to, kami ay magpapaalam muna sa ngayon. Kung nakarating ka sa dulo ng video na to, pa-follow naman mga luds.